Third hearing, Senator De La Rosa and Senator Bong Go called him to clear David Navarro of Clarin, Misamis Occidental, who was then included in the drug list. Mayor Navarro was funding the reward system through S T L. Ang ga, da- dalawa kami tatawag sa'yo na i-clear namin yung si Navarro. Tumawag siya, tapos ako tumawag rin ako sa'yo na i-clear si Navarro. Uh, Please enlighten us. Bakit dalawa kagad kami nilamp mo na tumawag para i-clear si Navarro? Ang hirap intindihin. Bakit sum- nagsabay pa kami tumawag?
Hindi na magsabay, Sir, Your Honor, uh, Mister Chair. Sa totoo lang, tumawag ka sa akin.
Pero, pero Senator Bong Go is now recognized. Yes, please. Please.
Salamat, uh, Mister Chair. Ah, nabanggit, natanong na rin po ninyo kanina kay ah, Colonel Espenido, no? Ah, may few, few questions lang po. Ah, you, you prepared an affidi- ah, affidavit, no? And ah, submitted it to the Quadcom. Ah, ikaw ba mismo ang nag-prepare nito?
Ang nag-draft, uh, Your Honor, Mister Chair, ako. Tapos, uh, pinapaprint ko na lang sa pro bono na abogado na counsel ko, si Attorney Fernandez.
At ah, nabanggit mo sa affidavit mo na ang ah, Pogo money po ang ginagamit sa war on drugs.
Your Honor.
Ah, tama ba ito?
Uh, according to uh, late Mayor Navarro, Your Honor, Mister Chair. But uh, personal knowledge, I have uh, no personal knowledge.
So hearsay po ito. Hearsay.
Yes, yes, uh, Mister Chair.
Ah, kailan at ah, hindi pa uso yung Pogo nung panahon yun, hindi pa nga natin alam yun eh. Hindi natin narinig. At kailan at anong taon ito nangyari, ah, Colonel Espenido?
Uh, for me, Your Honor, Mister Chair, I've heard the Pogo, two thousand seven pa siguro nga may uh, illegal gambling na, no? Pero uh, sa uh, what I've said, mention ni uh, late Mayor Navarro, right after na kung matandaan mo, uh, Mister Chair, Your Honor, na nagtawag ka na uh, cleared na si si Navarro, uh, kasi nagpunta siya sa inyo na uh, parang nagsasabi siya na hinanap ko siya, target ko siya, when in fact uh, ako ang chief of police at the time sa Ozamiz. Wala akong pakialam sa Clarin, so focus ako sa Ozamiz. But then, uh, dumating din yung punto na parang nagpakialam ako sa ibang lugar na hindi naman totoo. So, ang pu- pagpunta niya doon sa office ko, kausapin ako na uh, inutusan mo raw na Para maklear talaga siya, hindi na siya matakot sa akin. Na since naiisa din, Your Honor, Mister Chair, na ah, tawagan ko naman lang, sabihan ko naman lang siya na ikaw kasali, ito, or tinakot ba? So mag-clear siya para magkausap kami na welcome man siya magpunta sa Ozamis, wala man siyang problema din. So yun ang, ang pag-usap namin at the time.
So base sa, eh, matagal na yun, ano? Ah, base sa assessment mo, ah, okay na siya, cleared na siya.
Yes.
Y- Yun nung nag-usap kayo.
Hindi ko rin alam, ah, Your Honor, Mister Chair, kasi wa- wala man akong list na paano din i-clear siya kung sakali, nasali din siya. Ah, sa list.
So ang ah, ang katanungan natin dito is sa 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 recollection mo, sa maalala mo, no? Ah, yung sinabi mo tinawagan kita to, to clear dito kay ah, Mayor Navarro. Hindi ko na maalala, mga leader din natin yun doon sa Mindanao. Ang tanong ko lang naman sa iyo, uh, Spini, bakit kailangan siyang magpa-clear sa iyo nung panahong yon?
Yun din ang ah, na ano ko, Your Honor, Mister Chair, kasama ko nga yung mga, yung deputy ko, na bakit ah, magpunta siya para ah, sabihin hindi siya para hindi siya matakot sa akin kasi ang ang ah, pag-alam niya, ah, isali ko siya sa sa list daw. Yon ang ah, pag-intindi ko na magpunta siya. Kaya pinapunta siya ah, from your end na hindi ako kuan, hindi ako ah, kasali sa watch list, ah, kaya nga recommended ako ni ah, sa iyo sa sa inyo, sir, na tumawag si si Senator sa, sa si Sir Bong Go sa inyo para uh, to prove na ako wala akong ah, kasali sa list.
So, ibig pa- ibig sabihin, kini-clear niya yung sarili niya sa iyo at wala siyang dapat ikatakot. Tama, tama ba?
Yes, ah, Your Honor, Mister Chair. Ah.
Anyway, yung nakalagay kasi doon sa ah, affidavit mo, no, nung mga nakaraan na nabanggit po yung ah, <laughs> pangalan ko. Na- Na-mention mo eh. Na may, na may nagtanong sa'yo doon.
Yes, Your Honor.
Kaya gusto ko lang po i-klaro, narinig mo naman po kanina, wala naman tayong partisipasyon dyan sa war on ah, drugs. Ah, sa pagkaalam mo at ah, gusto ko lang pong tanungin ka muli dito harap-harapan, meron ba akong ah, direct or indirect participation dito sa sinasabi mo?
Nung magsalita ako sa Quad Committee, Your Honor, Mister Chair, sinabi ko na yon na personal knowledge wala ako. Yun lang ang statement doon sa affidavit na ganun lang ang narinig ko. But uh, personal knowledge to you kung ano ang um, sitwasyon na ikaw sa about uh, for that matter sa Quadcom na uh, pinag-usapan, wala akong personal knowledge sa inyo, uh, Mister Chair, Your Honor.
So, ayun lang, gusto ko lang maklaro. So, purely hearsay yung ah, sinasabi mo. Sa narinig mo lang.
Yes, uh, Mister Chair, Your Honor.
Yun lang po. Ah, gusto ko lang iklaro. Kasi medyo iba yung narinig natin doon. Eh, nabanggit mo na ngayon na wala kang personal na- knowledge.
Yes.
Yes or no?
Yes, uh, Mister Chair, Your Honor. Uh, stated sa affidavit ko dun at uh, uh, yung natandaan ko na through kay kuan lang, through kay uh, late Mayor Navarro. Pero sa inyo, as I've said, personal knowledge, uh, Your Honor, wala.
Okay. Salamat. Sa I A S, no? Sa ah, kay ah, bagong I A S natin. Dito pa ba? Si, si Attorney ah, Dulay, dati po siyang U S E C, no? From, ah, alam niyo nung mga unang taon ng ah, pamumuno ni dating Pangulong Duterte, uh, napag, galit na galit siya dito sa Ninja Cops. Dahil armado po ito, bagamat dinoble na natin yung sweldo ng mga pulis noong twenty eighteen, effective twenty eighteen, para magtrabaho talaga sila, nandiyan dyan pa rin yung mga tinatawag na Ninja Cops. Ano na ho bang status sa mga kaso nila? Ilan na ho bang naparusahan? Dahil maalala ko noon, naging usapan yan dito sa Senado, nagkaroon po ng hearing for uh, ilang linggo po, no? Or, or uh, buwan, umabot po ng buwan ng hearing niyan dito sa Senado. At kung matatandaan natin, uh, naimbestigahan ito sa Sen- naimbestigahan po ito sa Senado noong twenty nineteen kasi ito nga yung rason na galit na galit si P R R D sa Ninja Cops. Dinoble na niya ang sweldo, nagloloko pa rin, pumapatay. Deadly po itong mga Ninja Cops. Involved po sa sindikato, involved po sa droga. Sabi nga ni Pangulong Duterte noon, uh, wala siyang inutos pumatay ng inosente. Galit siya at gusto niyang, sinabi niya kanina, sinabi niya kanina, wala siyang inutos pumatay ng inosente, galit siya at ang gusto niyang tugisin ay ang itong mga Ninja Cops na ito. Kaya ako tinatanong ito dahil kumakalat po sa SOCMED, no, sa social media, ang splice video where I was quoted that I, I said a reward system on war on drugs. Hindi po war on drugs yun. Kung papanoorin niyo po ang full video, hindi ko po tinutukoy ang reward system sa war on drugs dito. Tungkol yan sa pagtugis sa Ninja Cops. It was after a Senate investigation on Ninja Cops wherein the Senate and P R R D were reconciling the list of alleged Ninja Cops. Yun ang tinutukoy ko doon. I was merely uh, quoting the former president in his desire to arrest and put an end to these Ninja Cops since I was asked by the media kung anong sinasabi po ni P R D noon. Lahat naman ng media, paglabas ko rito, anong sinabi ni Pangulong Duterte at sinasabi ko naman, I am not authorized to uh, speak uh, in his behalf. No? Hindi ko naman pwedeng sagutin yan dahil senador na po ako noong twenty nineteen.
At ah, patuloy pa rin sila nagtatanong, kaya na-quote ko lang po si dating Pangulong Duterte. Ang usapin po ang tinutukoy sa interview sa akin noong twenty nineteen ay ang pagtugis po ng mga ninja cops na nang-abuso sa kanilang kapangyarihan, pumapatay at nakikipagsabuatan sa mga drug lords. Yun po ang tinutukoy ko sa interview based sa binanggit ni Pangulong Rodrigo Duterte noon. Tinatakot niya po ang ninja cops at kung pak- pakikinggan niyo po muli ang sinabi niya at sinasabi, sinabi ko, inulit ko lang po yung tinanong sa akin ng media sa Senado. Hindi po ito tungkol at wala po itong kinalaman sa walang basehang paratang ngayon na di umano'y reward uh, system kapalit ang buhay ng sinuman noong panahon ng war on drugs ng Duterte administration. Tulad din naman po ng sinabi ni P R D noon sa kapulisan, gampanan po nila ang kanilang tungkulin, proteksyonan ng buhay at kapakanan ng mga inosente sa paraang naayon po sa batas. This also goes to show that P R R D did not tolerate any abuse of power from the police. His statement somehow prevented abuses to happen by stating a stern warning that anyone who goes beyond his duty will be punished. His strong stance against criminality out of pure love for the country is why he is loved by many. Banggit po kanina ni uh, Senator Bato, iba po yung uh, pantakot, intimidation. Mister Chair, uh, wala pong lugar ang mga abus- abusadong uh, law enforcers sa Administrasyong Duterte dahil ang dating Pangulo pa mismo, galit na galit talaga siya at dito sa mga tinaguriang ninja cops. Kaya po, gusto ko nating marinig sa I A S kung ano na ho ba ang uh, nangyari dito sa mga ninja cops, sa mga tiwaling pulis na nang-abuso ng kanilang kapangyarihan, pumapatay at nakipagsabuatan po sa drug lords. Kumusta na po ang mga kaso nila? Meron na bang na-dismiss? At uh, hingi lang po kami ng update ng komite.
Uh, Mister Chair, yung pong sa Ninja Cop, sa akin pong ah, pagkaalala, ito po ay resolution po ito bago po ako nag-assume ng aking opisina. Ah, hindi ko lang po hawak ngayon, ah, Mister Chair, yung ah, details po noong ah, kaso na yun. Ngunit ah, ako po ay handang magsabit po sa committee na to nung update po doon sa mga kaso po na yun.
Sige po, pwedeng paki-submit na lang po sa, sa komite.
Opo, Mister Chair.
Sa ngayon ba, meron pang mga ninja cops?
Hindi ko po masasabing ninja cops po, pero tuloy naman po ang mga pagtugis po namin ah, doon po sa I A S, lalo po doon sa mga nai-involve po na ating mga kapulisan, doon sa mga may pagputok po, paggamit ng baril, pag ah, may namatay po. Tuloy-tuloy naman po yung aming ah, pag-imbestiga po sa mga motu proprio cases po natin, Mister Chair.
Salamat, uh, Attorney Dulay. Balikan ko lang po si Colonel Espenido. Uh, Colonel Espenido, to clarify, no, uh, sinabi mo na tumawag ako to clear Mayor Navarro. I merely relate to you uh, for you to do your job regarding his implication to drugs. Ganun naman, nun. Daming mga mayors na lumalapit sa amin. Uh, hindi ko na po mapangalanan. Maraming uh, uh, lumalapit na mga incumbent mayors na nababalita raw yung pangalan nila sa droga. So hindi naman po ako ang validating, hindi naman po hindi ko naman po trabaho 'yan. So pinapasa ko po sa inyo to validate. Hindi lang po sa inyo, even sa D I L G kay Secretary Año noon, even sa ating mga Chief P N P, pag uh, may lumalapit na mga mayors, not only sa Mindanao, even in uh, uh, Luzon, medyo naawa na nga kami dahil nagmamakaawa na gusto niya i-clear yung sarili niya. Pero hindi, sabi namin, hindi po dito sa amin, hindi po kay Presidente. Meron pong uh, ahensya niyan, ang D I L G, ang P N P, ang P D E A, to uh, uh, validate. So, ni-refer ko lang po ito siguro sa inyo. Isa po sa mga nare- na-refer ko po sa inyo. I did not uh, tell you to clear him. Wala naman po akong uh, alam o mandato o katungkulan dyan sa pag-clear. Kayo pong nakakaalam. Trabaho niyo po yan bilang uh, pulis dun sa area ninyo. Tama ba, uh, Colonel Espenido?
Yes, Your Honor, Mister Chair. That's why I understand uh, for that reason, uh, pinapaintindi ko siya nang pumunta siya sa akin na ganun, wala akong alam kasi dito lang ako sa sa Ozamiz at saka hindi ko din uh, papel yung magsali sa kung ano ang validation sa watchlist. So talagang inano ko sa kanya, hindi ko hindi ko uh, kasali or uh, alam kung ano ang record mo, Mayor. Pero ang sa kanya, to clarify also na baka may may uh, intention ako or uh, may alam ako sa pangalan niya. So that's the only uh, the way ng pag-usap namin, uh, Your Honor, Mister Chair.
So, klaro po. At uh, kung wala kang personal knowledge uh, tungkol sa akin, uh, dun sa <laughs> affidavit mo, bakit mo sinama yung pangalan ko at bakit uh, nasingit yung pangalan ko? May pumilit ba sa'yo? Remember, you are under uh, oath po, no? Uh, may nagpapirma ba sa inyo na isama yung pangalan ko since wala ka namang personal knowledge sa akin?
Uh, that's why ang personal knowledge sa uh, Your Honor, yung tanungin ako, nagsabi ako na wala akong personal knowledge sa inyo about sa uh, for that matter, no, na na uh, masabi natin na napag-usapan. Uh, true lang kay Mayor Alit Mayor Navarro.
Hindi, may nagsabi sa iyo na isingit yung pangalan ko. Kung since wala ka namang personal knowledge.
Bakit nasingit?
Wala naman, wa, wala naman siguro, Mister Chair, Your, Your Honor, kasi sa, sa affidavit, although marami-rami yon ang paragraph na niya,
Sigurado ka? You're under oath. Hindi, meron bang nagpahabol sa'yo na isingit yung pangalan ko? Yes or no lang naman.
as wala naman, ah, Your Honor, Mister Chair, wala.
Sigurado ka?
Y- yes, ah, Your Honor.
Yun talaga ang ah, ah, ginawa mo na affidavit, original affidavit?
Yun naman ang original sa akin na, Your Honor, Mister Chair, yung ginawa ko. Kasi nagpunta ako doon para pag-testify, nagawa na ako ng affidavit ko.
Pero wala kang personal knowledge naman tungkol sa akin.
Ah, I attest to that, ah, Your Honor, kasi number one, ki- kilala kita. Pagkatapos, ah, sa, sago, sa tanong naman doon sa Quadcom, sinabi ko din na I have no personal knowledge about sa ah, sinabi na ah, ni late Mayor Navarro.
Bakit mo sinama yung pangalan ko sa affidavit?
I'm just only relating for the the the, the message, the the word came from Mayor na pinupunta ko dito pagkatapos ah, stated man doon na, Your Honor, Mister Chair, bakit nasali, no? Nag nag-explain siya ah, na pinapupunta ako ni Sir Bong para maklear ang pangalan ko when in fact mayroon nga um, ako ngayon ang ah, dala ko ngayon yung sa Lasto Ah, Lasto ba, basta ganun sa illegal gambling ang ah, hinawakan niya, siya ang nag ah, kasi na pag-usapan yon, Your Honor, Mister Chair, kasi ako lang ang hepe ng MisOcc na hindi tumatanggap ng yung sa yung sa gambling, no, yung yung may may monthly na ibinigay. So nagtanong siya bakit ako hindi ako magtanggap. Um, alam mo naman yon ang ang ah, binigay ngayon. Ah, hindi ko lang ano yun na nalasto. Ah, basta parang inano na ngayon, ah, Your Honor, Mister Chair. So yun ang pag-usapan na ah, ang ang pakay niya di na ma-inform ako na pinahintulutan naman, legal naman yung sa gambling na ibinigay sa mga polis. Uh, turo sa inyo sa ang sabi ni Sir Bong Go. So, yun lang ang parang nag-relate lang ako sa ah, napakinggan ko siya at the time na nagawa ko ng affidavit. Your Honor, Mister Chair.
So you're putting on record your <laughs> you included hearsay in your affidavit.
Yes, at saka sinagot ko din sa mga member ng Quadcom, ah, Your Honor, Mister Chair, na ganun lang, na, napakinggan ko lang yung kay Mayor Navarro.
So purely <laughs> hearsay.
Para nga makasunod din po kami, anong affidavit po yan? Anong date ng affidavit niya?
Meron silang affidavit na in-issue.
Ah, wala ka ring hawak na affidavit.
Wala akong ah,
Ah, okay. Can you, can you, ano, ano yung affidavit mo? Anong date? Yung pinag-uusapan ninyo ni Senator Bong Go? Ano? Wala ka ring kopya dala ngayon, sir? Wala.
Nasubmit ko.
Ah, sige, okay.
Nasubmit.
Just inform us na sa next hearing.
Yes. Yes.
Sige. Sige, Go, go.
Yeah, Mister Chair, with, with, uh, with the permission of Senator Bong Go, just a quick uh, interdict. Senator Bong Go, just short lang, short. Kung Colonel uh, Espenido, if Alam mo palang hearsay, pulis ka, di ba? Pulis ka. Wala kang personal knowledge. Alam mo naman yan eh. Now, kung wala kang personal knowledge, dapat hindi mo sasabihin. Anong motive mo? Bakit sinama mo doon sa affidavit mo ang pangalan ni Senator Bong Go? Narinig mo lang naman kaya. Tapos wala kang personal knowledge. Anong purpose mo doon? Bakit mo sinabit yung pangalan niya?
Can I answer, Your Honor?
Yeah, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead.
Uh, Your Honor, Mister Chair, uh, what did the com- uh, Quadcom Committee uh, happen is uh, to legislate, uh, aid of legislation. So that is not really the proper court that uh, we file a case and uh, we I must have a probable cause to to refer to the court that uh, indeed uh, person was also involved in that uh, illegal or whatsoever. So, yung sinabi ko lang dyan, as aid of legislation, to give them an information na yun ang nangyari talaga. No?
Eh, In aid of legislation, tapos manira ka ng reputasyon ng tao na wala ka naman palang personal knowledge. Sabihin mo doon, anong in aid of legislation na makukuha doon ng ah, Congress? In aid of persecution ang ginagawa mo dahil sinira, sinira mo yung puri ng isang, isang tao na wala ka naman palang personal knowledge.
Sinira mo yung puri nung tao. Na wala ka naman pala personal.
Knowledge. Ito, ito, madagdag ko lang, si- with the permission of Senator Bong Go. Uh, two, two, two thirty-four ng oras doon sa Quadcom hearing, sinabi mo, a third hearing, Senator De La Rosa and Senator Bong Go called him to clear David Navarro of Clarin, Misamis Occidental, who was then included in the drug list. Mayor Navarro was funding the reward system through S T L. Ang ga, da- dalawa kami tatawag sa'yo na i-clear namin yung si Navarro. Tumawag siya, tapos ako tumawag rin ako sa'yo na i-clear si Navarro. Uh, please enlighten us. Bakit dalawa kagad kami nilamp mo na tumawag para i-clear si Navarro? Ang hirap intindihin. Bakit sum- nagkasabay pa kami tumawag? <clears throat>
Hindi na magsabay, Sir, Your Honor, uh, Mister Chair. Sa totoo lang, tumawag ka sa akin. No? Una si Sir Bong, nagsabi na uh, wag mo nang galawin si Mayor Navarro kasi uh, wala na siya, wala, cleared na siya. Pagkatapos, uh, ay, ay, uh, nagsasabi naman akong totoo, Your Honor, Mister Chair. At saka pangalawa, ikaw na ang nag...
Eh, uh, hindi ko sinasabi na nagsinungaling ka. Hindi ko, ang motive lang, ang motive lang tinatanong ko. Hindi ko sinasabi na nagsinungaling ka. I, I may not remember that instance na tumawag ako sa'yo. Kung ikaw, vividly remembered mo, ako, hindi ko ma-remember. Pero <clears throat> nagtataka lang ako kasi kung cleared si General, si Navarro, sinabi ni Bong Go, sinabi ko, hindi, hindi, hindi ko hindi ko talaga ma ma, kuwan eh, ma ma But anyway, uh, I, I will uh, tanungin lang kita sa next hearing pag andyan na si Kerwin Espinosa at si, si Ronnie Dayan. Thank you, Senator Bong Go, for that, uh, for the, for allowing me to interject.
Salamat, ah, Senator Bato.
Sen- Sen-